Sarap. Magandang araw po. Tayo po ay magbabahagi ng gamot sa uric acid. Meron po tayo ditong pineapple, dalawang piraso, tapos meron po tayo ditong pipino, tapos meron tayo ditong celery. Ating pong i-blender. Go! Hindi na natin tatanggalin yung mata nito kasi ito po ay magigiling naman, hindi na makasama doon sa katas. Ay magsisimula na. Lagay na po tayo ng ating blender. Kinamay ko na to kasi kami naman ang kakain nito. Kaya po, ito na po. Nakapag-blender na tayo. Ay nahagi ko sa inyo ang aking nalalaman sa gamot na uric acid. Pineapple, pipino, at saka celery. Ayan po. Sarap. Lasang celery. <laughs>